Batikang aktres na si Annabelle Rama may ibinunyag kaugnay sa kumakalat na isyung hiwalayan ni Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. At Pantone may napili ng kulay para sa susunod na taon. Yan at iba pa sa Ulat Showbiz ni Catlea Antonio.
Matapos ang kaliwa't kanang haka-haka sa isyung hiwalayan nina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati, nagsalita na ang nanay ng aktor na si Annabelle Rama kaugnay sa issue. Aniya, isang buwan na nasa bahay ang kanyang anak at unti-unti na raw nitong inililipat ang gamit sa Alabang dahil lilipat na raw ito sa kanila after ng Pasko. Nang tanungin siya kung ang ibig sabihin ba nito ay hiwalay na ba talaga ang dalawa, ang tugon niya ay hindi pa siya pwede magsalita hinggil sa issue. Pero ang tanging masasabi lang niya, nasa bahay niya ang aktor. Kinumpirma rin niya na kasama ni Richard ang dalawang kanilang anak. Hindi pa rin naglalabas ng pahayag sina Richard at Sarah sa kumakalat na hiwalayan nila. Samantala, inilabas na ng Pantone ang inaabangang Color of the Year na Peach Fuzz, ang napiling kulay para sa susunod na taon. Ayon sa Executive Director ng Pantone, pinili nila ang nasabing kulay dahil may katangian itong radiant, warmth at modern elegance. Ang nasabing kulay din ay sumasailalim sa pagmamalasakit at kolaborasyon. Inanunsyo naman ng Bonifacio High Street na ang K-pop group na Red Velvet members na sina Irene, Seulgi at Wendy ay inaasahang magpe-perform sa New Year's Countdown event na gaganapin sa Bonifacio Global City sa Taguig sa December 31. Kabilang din sa listahan ng mga performer ay ilang OPM artists na sina Ely Buendia, KZ Tandingan, Zack Tabudlo at Adi. Catlea Antonio para sa Bayan.